Hello guys! Ito po ang ating pang-lunch ngayon. Fried chicken, fried potato, and rice with saffron. Ayan guys, oh, very good na kaayo ang akong pang-lunch. Yes. Hello guys, gikan ko kusina. Karon pa ko nahuman og luto og prepare dito. Tapos saka ko din sa taas kay nang mag-rest na. Tapos kauban ako ang akong mm, Ayan, kauban kauban ako na permente. Ay, mauban siya sa kuha. Ang isa dili mo ban sa kuha kay kuan man to. Malitahon to. Kini siya kay buutan. Hmm, buutan na siya. Mag-rest ako kadali eh kay totoo na malansa na sad. Ginawa, Delphin. Ang ginawa man akong ilong. Bahala busy basta. Ang ginawa pa ta. Mientras na kinabuhi, lihok. <laughs> Mag-day off na day ko ani no. Unya kanang ang akong gisuot na t-shirt pinalit na nako diha sa village nya pag human ron naa na siya terno. Karon kay lain man ko tan-awon sa terno oy kay kanang ang ako ganing kanang kanang panglubutan okay sa likod pero sa harapan parte lain na laylay kaayo lain kay tan-awon. Okay lang kung dili kimpi kay kimpi man ko mo na nga dili gyud pwede. Wala na lang nangita na lang kog laing pantalon oy galisod ko kung unsay akong suoton sige na lang oy. Napantalon na lang jud ko kay wa na may wala ko lain maisip nagsayal ko mura man pud kog nanay oy da ambot na lang ning la, basta lain lagi kanang dako kog hawak niya gamay lubot na mao na gid na basta mag sukod-sukod tag sanina no nga di gyud ma-fit sa tuwa no kay lain kita tan-awon na atong mga body no. O, sige na oy kay mag day off ako. Hello guys, unya guys kay naa may bulldozer diri sa among likod. Mangmuldos na ta guys. Oh, na bulldozer na. Ganahan kay kog bulldozer guys oy, kung pwede pa lang lagi mo-drive kog bulldozer. Oh. Oh, sige drive ba na to na kay lami kay drive ba lagi. Ana. Nag-order pa kog nag-order pa kog kape guys kay pang kuan man ni siyang kape gud pang painit sa atong mga kalamnan. Na? Na, nice kay guys no. Nice, nice, nice. Hello guys, good evening. Galing ako sa day off guys. Tapos kining naatay obligasyon sa ato ang balay. Maghinay-hinay tag ato agyud ning Buhaton ang atong mga obligasyon guys kay bago ta mo saka sa atong room o mosulod sa atong room naa gyud tay mga obligasyon, no. So karon kay naa man ko obligasyon ni ako ang alaga, so nanuroy pa mi. Nanuroy sa mi ako sang gipakaon pag-abot nako. Excited ko sila pag-abot nako kay mura sila nakakitag kanang mura sila nakakitag kanang si Aramina. <laughs> No? Ganahan ko sila pag-abot nako kay kabalo sila pakaunon gud kay nako sila dayon og chicken. So excited sila nanuroy. Mm. Unta wala ko'y makasalubong ron nga ilahang kontra kay para dili mi magpanik. Mm. Laag-laag lang mi dinhi sa Dalampasigan, taplid lang sa highway. Mm, kana. Na okay kay diri guys. Malamig naman ang hangin. Malamig na ang simoy ng hangin. Oo. Ang ganda ng gabi. Ay, kalami sa hangin guys. Oo. Palid-palid ako. Oh. Ah, my hair is palid-palid na. Because of the air. The air is passing by. Nindot kay diri guys. Uy, magpangin-hangin. Okay ra man magdadalag magdadalag iro ba? Okay ra gid kaayo. Basta walay mo usig atong unahan. Pag naay mo usig anang unahan ay agoy. Magpanik man ning isa. Kining isa kay kuan man kayo ni. Madasdas ba? Mahadlok ko. Na kung wala gani, kunti continue lang miglakaw hangtod mga maabot mi pabalik. Na. Nice diri guys. Oh.
Unya pagka another day, pagkabuntag, nanuroy na pod mi sa aso didto sa seaside. Unya karon kay kanang ang mga flamingo ba, nakita na gyud nako ang ilang entire nga legs. Nga grabe katag-as. Oh, mukaon sila magdungo na kay tungod sa kataas sa ilahang legs. Pero nice kay sila tan-awon oy. Kuan sila, pink ang color nga puti-puti. Basta oy, naengganyo ko sa ilahang porma. Ganahan kay ko sa ilaha ay. Gusto nako naa ako'y kamera, kanang kamera gyud ba nga kanang naa gani kanang magkamera kanon tapos naay filter na nindot kaayo pagkakuha sa ilaha. Gusto ko nakaengganyo ko nga gusto ko magpalit og kamera kay para makuhaan nako na sila oh, nice kaayo gyud ay.
Ganahan kay ko sila kanang actual gyud gani nimo makita sa video nako karon kay hanap-hanap man sila. Gusto ko nako sila duolon oy, nya kay manglupad man gud, mao na nga ako ana lang gi kuan ang akong kamera, gipaduolan nako sila sa akong kamera na lang kay kung akong duolan sila, sure manglupad gyud, pero gusto gyud nako sila makita nga naglakaw-lakaw nga kanang tan-awa ra gud ilang mga tiil, di ba? Tikling kaayo sila, no? O tan-awa oh. Ganahan kay ko sila mga porma. Kanang gusto gyud nako sila picturean gyud na kanang pina pina filter ba na basta oy kanang nice gyud na kamera unta, kanang Canon ba. Pero sige na lang oy, basin diay maka-Canon ko puhon or bisan dili lang gud Canon. Basta mangutana sa ako kung pila jud nang kamera kay may na lang makakuha tag picture ana. Thank you for watching, guys. I love you all.